Hello, good evening. Hello, good evening mga tolls and friends. Good evening mga tolls and friends, ara-ara. So sa ngayon mga tolls and friends, nandito na naman ako sa Iloilo Sunset Boulevard. Yan. No? Makikita natin yung mga ilaw, no? Daming ilaw, oh. Yun. Ang daming ilaw ng Sunset Boulevard, no? Yan, hanggang doon. Yan, haba, no? Teka, tawid tayo sa kabila. Tatawid tayo. Ayan, no? Tapos doon sa kabila, oh. Ang daming ilaw, no? Makikita natin, oh. Yan. This is Iloilo Sunset Boulevard. Yan, oh. Kitang-kita natin yung mga poste, marami.
Iloilo Sunset Boulevard. Oh, yan. Dito masarap mag ano, no, mga tolls and friends. Dito maganda makapag-relax, no? Dito maganda mag-relax. Yan. Tapos yung area na to, no? Ito yung gustong-gusto kong area kasi, mga tolls and friends, makikita natin yung Megaworld, no? Ayan, oh. Yan, kitang-kita natin, mga tolls and friends. So, yan. Tapos dito sa likuran ko, makikita natin yung parang may tulay, no? Yan, maganda mag-relax dyan, no? Yan. Diyan ang pasyalan ng mga tao, no? Sa ganda ng hangin ngayon, no? Presko ang hangin. So diyan makikita natin yung parang tulay. Yan. Kaya nga lang ngayon, kukunti ang tao na mamasyal, no? Kunti lang ang namamasyal. Tsaka alam mo kung bakit nagaganda ako dito, no? Sa area na to. Kasi makikita natin, marami kang mabibilhan ng mga pagkain, no? Ayun, no? Pakita ko sa inyo, ha. Hello. Good evening.
This is Pochong. This is Pochong.
<laughs> Ayan, makikita natin, oh, ang daming, marami kang mapagpili ang mga mabibiling pagkain, no? Ayan. Yan ang kinaganda dito, no? Yan. Kasi marami, marami kang mabibiling pagkain dito. Kailangan lang talaga.
Ano page mo, nong?
Edmundo Kapilitan.
Ha?
Edmond Vlog sa ano?
Edmond Vlog? Edmond Vlog.
Edmond Vlog. Oo. Sige, kaway-kaway muna.
Hi!
Yan, mga criminology, ah. Mabuhay kayo.
Nang ano ito? Edmond?
Edmundo. Edmond Vlog. Edmond. Saan kayo na ano? UI, no? Anong year kayo?
Second year.
Second year? Anak ko dyan rin eh. Tatlo, third year yata siya.
Muna, muna eh.
Hindi ba? Ang Edmond ko is O. Tapos may yung account ko, may karga ko yung asawa ko eh. Kaya, natin na. Wala eh. Sige, be.
Edmond lang, Edmond, walang di yung mahirap <laughs> hanapin.
Hanapin na namin po.
Hanapin mo muna yung Edmundo Kapilitan yon sa ano yon.
Sa kasama mo yung asawa mo sa picture.
O pag sa YouTube, kasi sa Facebook, Edmundo Kapilitan.
Ah, okay.
Edmundo. Edmundo Kapilitan. Oh, yan. Yan, mas madali hanapin sa Mahina ang ano.
Search na lang namin po.
Oo, oo. Salamat ah. Ayan, sa ngayon lang makikita natin parang kukunti atang namamasyal ngayon, no? Dahil siguro sa panahon, no? Kasi ang sama ng panahon minsan. Minsan na naulan bigla kasi minsan naulan eh. So yan, dito ang pinakamaganda, no, kasi marami kang mabibilhan dito pagkain, no. O kung anong gusto mo, fishball, fruit shake, yan. Marami dito, may mga siomai pa, oh, yan. Dito yung ano, Boss Pares, maganda yan eh. Kailangan lang talaga dito. Kailangan talaga dito lang, kailangan lang yung may pera ka, no, para may pambili ka ng mga kung anong gusto mong dapat bilhin, no? Katulad niyan, no, rice meal topping 60. Ayan, oh, yan. Boss Kurt. Ah, Boss Kurt lang yun, oh. Tapos may mga prutas din, oh. Yung mga fresh fruit juice. Yan, yan ang maganda dito. Kailangan lang may pera ka. Kasi dito walang gutom eh. Tapos sa kabila tatawid tayo, no? Ayun, tatawid tayo sa kabila. Pupunta tayo sa yung parang tulay nila, oh. Yun lang, no? Yun lang. Walang, kukunti lang yung tao, no? Yan, Iloilo Sunset Boulevard. Dito mga tolls and friends, ang nagtitinda, napakaganda ng mga ano nila, no? Wala kang makikitang ano dito. Yung mga nagtitinda, no, kuan, high-tech na, oh, may mga motor, oh. Yan. High-tech na siya, oh.
Saka dami nagtitinda, abot doon, no? Yung mga nagtitinda, no? So tawid tayo kabila, punta tayo sa kabila, mga tolls and friends, no? Ayan. Tapos mayroon pang ano doon, oh. Parang kubo-kubo. Yan. Makikita natin, no, mga maraming nagbabanding dito. Yun lang napansin ko sa ngayon, kukunti lang yung namamasyal, no? Yan, punta tayo doon sa yung parang tulay, no? Ayan. Napakasarap ng hangin dito, no? Preskong presko, no? Ayos, ah. No smoking, no vaping. Yan. O, yan ang tulay nila, no? Yan. Sa ngayon, makikita natin, low tide. Kasi mahalata natin yan pag low tide, walang tubig dyan eh. No? Walang tubig. Pag high tide yan, mataas tubig. Yan, ang sarap ng hangin dito, no? Yan, lakad-lakad tayo dito. Yan. Sarap ng hangin dito, oh. Sarap ng hangin dito, mga tolls and friends, no? Dito masarap mag-upo-upo, makipagbanding. Yan, masarap umupo dito. Yan, meron siyang upuan, no? Punta tayo dito, ah. Ayun, makikita natin dito yung Molo Church, oh. Ayun, oh. Yan, Molo Church yan, eh. Tapos yung hospital na international na hospital, no? Yan, ganda dito, oh. Saka ang presko ng hangin. Ayun, abot pala doon, no? Yan, makikita natin, no? Sa dulo. Yan, Sunset Boulevard pa yan, eh, oh.
So, lakad-lakad tayo dito ulit. Yan yung Mega World, no? Makikita natin, no? Yan. Mega World, yan. Kita natin dito, mga building, matataas. Matataas mga tolls and friends, no? Yan. So hanggang dito na lang aking video, no? Maraming salamat sa aking viewers, subscribers, tolls and friends. Maraming salamat. I salute you all. God bless.